Ipinaabot ni Vice President Sara Duterte ang kanyang pakikiramay sa mga naapektuhan ng lindol sa Mindanao Sabado ng gabi. Kasabay nito, pinatitiyak ni Vice President Duterte ang kaligtasan ng mga apektado ng lindol, lalo na ang mga bata at matatanda. Aniya, makikipagtulungan ang Office of the Vice President sa Department of Health at DSWD para sa stress debriefing ng mga naapektuhan ng lindol. Ipatutupad naman ang blended learning, ani Vice President Duterte, sa mga apektadong lugar hanggang sa matiyak na ligtas sa mga estudyante at kawani ng DepEd. Nagpaalala naman ang pangalawang pangulo sa lahat ng mga principal at school head ng paaralan sa buong bansa sa Department Order No. 53 o ang pagsasagawa ng mandatory unannounced earthquake and fire drill sa mga paaralan. Paliwanag ng opisyal na mahalagang masanay ang mga mag-aaral sa dapat gawin sa panahon ng lindol at iba pang trahedya at kalamidad.